Bali, meron po kaming deliver na cellphone in order po sa online. Ang na-order po, 10,000 po yung cellphone. Ay dito daw po babayaran.
Cellphone? Cellphone?
In order po sa online.
Wala pa akong alam.
Anak niyo po, yung Lance?
Oo, ah.
Siya ho ang umorder para sa inyo.
Oh, eh, bata naman eh. Apo ko.
Ah, apo, bata pa ho.
Abay, oo, grade 3 lang eh. But, order daw sila ng cellphone. Para sa akin.
Ng hapon po. Pwede hong magtanong? Saan daw po dito yung bahay nung ano po? Juanito La Rosa. Ah, kayo po yun? Magandang tanghali po.
Apo.
Bali, meron po kaming deliver na cellphone in order po sa online.
Wala pa akong alam.
Ah, oh, hindi ho ba kayo ang nag-order?
Cellphone? Hindi po.
Ang nakalagay po doon ay ano, parang may care of na Lance.
Wala.
Tapos Juanito La Rosa. Na ang na-order po, 10,000 po yung cellphone, ay dito daw po babayaran.
Wala po akong alam. Order na ganun.
Hindi ho kayo ang nag-order ng cellphone?
Sino kaya na cellphone?
Ay sino daw po, sino ho ba yung Lance?
Anak ko na po ang anak.
Anak niyo po, yung Lance?
Oo, ah.
Siya ho ang umorder para sa inyo.
Oh, eh, bata naman eh.
Siya ho ang magbabayad o kayo po ang magbabayad?
Aba, hindi ko po alam.
Nasaan ho yung Lance?
Napasok, elementary lang eh.
Ah, siya ho ang nag-order kaya?
Aba, hindi ko alam.
Bali, kami po'y taga-deliver lang din. Sa amin lang pinasa nung store na napag-orderan.
Ah.
Ang sabi, eh, dito nga daw ho babayaran yung cellphone. Ang hanapin
Teka, tatanong sa kanya, daddy. Hana!
ay Juanito La Rosa, tas ang nakalagay ay Lance ang may order.
Sino? Ba't order daw sila ng cellphone? Para sa akin. Ba't ako, hindi ko naman alam yun.
Meron ho kayong pambayad na 10,000 dun sa cellphone.
Aba, hindi ko alam. Tanong mo sa ko.
May cellphone na ho ba kayong ginagamit?
Bayo.
Papalitan, o luma na ho ba?
Hindi naman, bago lang yun eh. Ginagamit ko sa aking anak.
Ah, pinapagamit niyo po sa...
Aking anak na katrabaho.
Opo. Yung Lance po, ano niyo po yung Lance?
Apo ko.
Ah, apo, bata pa ho.
Bayo, grade 3 lang eh.
Ah, pero marunong na ho siyang mag-order.
Ay, hindi. Kaya nga ako tataka.
Ay, Lance po ang nakalagay. Ay di, bayaran niyo na lang ho yung cellphone, ibibigay na lang ho namin sa inyo.
Oh.
E di kayo na lang po ang magbigay dun sa Lance mamaya pag uwi.
Ba, hindi ko alam yung mahirap po yun.
Po?
Mahirap po yun dahil sa, kung kanyang mami ang kausap niya, kung kanyang mami,
Opo.
ay, teka.
Opo.
Lats, ayang Hana, pakita naman naman sa iyo kanyang mami ko, ito.
Opo.
Order na cellphone eh.
Umorder.
Hindi naman nasagot ang Ate Nini eh.
Kahit hindi ko naman alam yun.
Meron ho kayong pang-abono kung hindi man sa inyo? Baka ho ipangbigay sa inyo sana pero siya ang nag-order.
Ayo. Ano ka cellphone?
Meron. Ay, hindi ipapakita ko ho sa inyo kung anong klaseng cellphone. Pero meron ho kayong pambayad na 10,000 kung sakali. Eh di tingnan nyo na lang rin po yung cellphone.
Oo.
Ano po? Sige.
Eh, hindi ko man natin.
Pero meron ho kayong ibabayad kung meron naman po.
<laughs>
May ibabayad naman kung sakali. Meron naman po.
Oo.
Ah, meron naman po. Ah, sige po.
Oo.
Hindi, papakita ko na lang yung cellphone sa inyo. Ano po? Kayo na lang ang magbigay dun sa apo nyo mamaya.
Hmm?
Okay na po. Ay, andito na po. Okay na po tayo?
Umorder sila sa cellphone. Ayun, dami.
Ah, meron. Ay, di kayo na lang ang magbabayad.
Oo. Ah. Mm.
Oo, siya. Sige po.
Siya, hindi, so talaga wala akong kalam-alam doon.
Wala akong problema. O, nandito na po ang cellphone.
Ah.
Surprise!
Ay, sus.
Happy birthday!
Aba. <laughs>
Walang cellphone. It's a prank!
Aba.
Para sa inyo po ito. Surprise!
Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me.
Happy, happy birthday!
<laughs> Marami-rami po salamat sa inyo.
Surprise!
Uy, punta ko.
Ang tunay ay mayroon pong nakaalala para sa inyo. Pinapaabot po niya ito. Happy 70th birthday! Happy, happy birthday! Dito po kayo, tatay.
Sino? Sino kayo po ito?
Sino po? Sino nga? Ah, okay lang ho kayo? Okay lang ho kayo? Okay lang ho? Okay lang po kayo, tatay? Hindi masikip ang dibdib.
Ay, hindi.
Akala ko okay lang po kayo. Sino kaya ang magbibigay nito sa inyo? Sa tingin nyo? Sino kaya? Sino kaya ang may pakana nito para sa nagbigay, para sa kanya? Ikaw ay hari ng kanyang buhay. Kaya pinadala ka rin ng corona. Wow! Palakpakan niyo naman ng hari! Ayun! Ayan. At syempre, may sash din yan. Kayo po ay pinaparangalan na Best Father! Wow! Ayan! Ako, sino kaya?
Suot ka pa na may karin.
Okay lang po yan. <laughs> At syempre, meron pong tsokolating ginintuan para sa inyo. Ayan, gininto ang tsokolate, 2 dosena to. At may mga regalo kayong bubuksan, may isang basket pa na prutas. May merienda pa kayo na Jollibee. Ito po, buksan niyo muna ang regalo. Ayan.
Ano kayang laman? Ano kayang nilalaman yan?
Naman, oh. Titingnan niya din. Okay, tamaan din yan.
Ay, kaya ako madadala din.
Yain mo na, ikaw naman ang asawa eh.
Asawa niyo.
Back when I was a child, before life removed all the innocence,
Iniwanan ang bata ay baka iniwan.
Father would lift me high and dance in my
Sige po, dyan lang. Ano kaya ang nilalaman? Sige, buksan niyo po.
spin me
Wow! May bagong wallet! Sige, buksan niyo po. Baka man may buena mano. Ayun, may buena mano! Ayun, may buena mano na rin, syempre. At bukod po dyan, ay meron pa kayong isa pa, bubuksan pa.
Wow!
Sige, dito lang po muna.
Another dance with him. I play a song that would never ever end.
Wow! Ayun, Totoy, may pa-red wine pa. O, magre-red wine kayo ni nanay mamaya, ha? Baka malasing, baka magkaroon pa ng bunso. <laughs> Ayan, tubig daw po, tatay. Tubig muna kayo. Okay. Ayun. At meron pa kayong bubuksan pa? Narito pa? Opo. Sige, lagay niyo lang ho muna dyan. Eto, buksan niyo po. Ano po kuya yan? Ano kaya ang nilalaman yan? Meron ba, baka ano to, meron ba kayong titulo na hinihintay? Baka titulo na to ah.
Sure.
Ah, meron na hinihintay?
Wala.
Ano kaya ito? Titulo ng ano to kaya?
Baka
Sige po, buksan nyo. Pwede nyo hong punitin. Baka yun na po yung cellphone na malapad.
Kuya!
Aha.
iPad!
iPad. Oh. Sige po, open nyo.
When I was a child.
Ano ga alas 3?
Wow!
Umalis yan.
Sinabi mo kay Teacher Nice.
Ayan, ako, ladies and ano yan, tatay? Anong nabasa nyo? Ano nakasulat?
Best father.
Wow! Tayo po kayo saglit ng bahagya. Ayan, ladies and gentlemen, people of San Jose, Batangas, and all over the world, we have Best Father Award! This award goes to Juanito La Rosa, Best Father!
Palakpak iyan! Ay, ay!
Palakpakan! Congratulations! Best Father po kayo, nakasulat.
Opo.
Ito po ang nakasulat sa inyong plake. Sa isang dakilang ama, sa aming mga anak.
Lolo sa kanyang mga apo at tiyo sa kanyang mga pamangkin. Tatay, kulang pa ang salitang salamat sa lahat ng iyong sakripisyo para sa akin at sa aking mga anak. Hindi man ngayon, ikaw ay aking madadala sa ibang bansa upang magbakasyon, ay darating din tayo dyan. Salamat sa walang hanggan at hindi napapagod na pag-aaruga at pagmamahal sa amin. Kayo po ay mahal na mahal din namin. Di man nasasabi, malimit, pero aming ipinararamdam. Best father po kayo para sa amin. Ang parangal na to ay ginagawad ni...
Lance and Ian Mendoza.
Wow! Congratulations! Si Lance at si Ian po ay mga apo.
Apo,
Pero sa tingin niyo, sino po kaya ang gagawa nito?
ang anak na babae si Ito rin.
Si Doreen. Ayan, tingnan po natin. Maupo ho kayo ulit. Okay lang ho kayo? Dahil po meron din po siyang pinapasabi pa para sa inyo. Tingnan niyo lang ho siya dito. Dahil ginawan ho niya kayo ng napakagandang mensahe. Dearest Tatay, to the greatest and best Tatay in the world, I would like to greet you a happiest birthday. Now that you're not younger anymore, please, Tatay, take care and love yourself the way you did to us. Palagi kang andyan sa aming magkakapatid mula noong kami mga bata ay never kaming nakagawa ng mga gawaing bahay dahil lahat ay kayo ng inay. Dahil sabi nyo nga, i-enjoy nyo ang paglalaro at pag-aaral. Yung salitang unconditional love and care ay talagang ipinaramdam mo sa iyong pamilya at mga pamangkin. Iginugol mo ang iyong retirement day sa pag-aalaga at pag-aasikaso ng iyong mga apo. Bagamat mahirap, ay tinitiis mo para sa kanila, katuwang ang inay. Salamat sa lahat ng pagmamahal at pag-aalaga mo noon sa amin ni John Lee hanggang sa aking mga anak. Hindi ka man nauunawaan ng ibang tao at hindi man nila na-appreciate ang halaga at nagawa mong mabuti, well, ang mahalaga, tatay, ay ramdam at appreciated ka namin nagmamahal sa'yo. Sana ay patuloy kang bigyan ni Lord ng malusog na katawan at isipan upang patuloy mo akong matulungan kami ng aking kapatid at ng aking pamilya.
Hindi man namin naibigay ang masarap na buhay na deserve nyo ng inay, makapamasyal sa ibang bansa, bumili ng mamahaling sasakyan, ay darating din tayo dyan. Hehehe. Kaya alagaang mabuti ang sarili upang hindi magkasakit. Walang hanggang pasasalamat, tatay. Walang hanggang pasasalamat, Tatay Juaning. At ikaw ay palaging aming mamahalin. PS, may pahabol. Huwag na palaging galit ha, at iyan ay nakakatanda. <laughs> Enjoy life and God bless you always, Tatay. Love, Ining! Tama kayo! Galing kay Ining. Ining po ay bunso siya.
Hindi pa nga lang.
Panganay, Ining ang tawag nyo. Wow, palakpakan natin si Ma'am Ining. Ayun. Napakagandang mensahe at pagbati at parangal para sa inyo. Kausapin niyo si Ining. Anong gusto niyong sabihin sa kanya? Sige po.
Hindi, napakarami salamat sa iyo. Hindi ko akalain ganito mangyayari. Napakarami salamat sa iyo, anak. Sinurpresa mo sa ako, anak. Maraming maraming salamat sa iyo. Sa ginawa mo. Maraming salamat din sa iyo, Janle, sa iyong kapatid. Dadalawa naman kayo eh. Pare-pareho ba kayo pagtingin ko sa inyo, mahal. Mahal ko sa inyo.
Ilan po lahat ang anak niyo, tatay?
Dadalawa, sa lalaki at sa babae.
Opo, dadalawa lang.
Oo.
So si Ma'am Doreen at saka si John Lee.
Janle. Kaya, Nene, maraming maraming salamat ha.
Si John Lee po ay asawa ni Ma'am Doreen?
Hindi po. Kapatid po. Si Janle po yung kapatid, dito rin. Ino po kasama.
Nasaan po si John Lee?
Dating tatrabaho.
Ah, asawa ni Ma'am Ining. Ayun. Ayun naman si ano, ayun sa kanila pala ito galing. Kamusta po si Ma'am Doreen bilang isang anak? Anong masasabi niyo sa kanya bilang isang anak?
Napakabuti po niya. Napakabait sa magulang, sa anak. Wala pa akong masasabi sa kanya. Siguro mas wala rin masasabi sa akin dahil sa lahat po ng inuutos sa akin talagang sinusunod ko at ginagawa ko. Alang-alang po sa anak ko. Napakabait po ng anak ko yun. Mahal na mahal ko po siya.
At anong masasabi mo para sa kanya? Ay, ito, nakatanggap kayo. Kinikilala niya kayo na pinaka-the best na tatay sa buong mundo. Ano hong masasabi niyo sa parangal na natanggap niyo?
Ay, Kaligayahan po. Tuwa at ligaya. Ang na binasa ng aking anak.
Sarap po sa pakiramdam na kinilala kayo bilang best father.
Opo.
Kailan niyo ho siya huling nakasama, nakita sa personal?
Sino po?
Si Ma'am Doreen, si Ineng.
Ay di, halos kanina lang umaga hindi wala naman nung ano eh.
Sa video call po.
Oo, di, ngayon ko lang ho siya nakita eh.
Pero,
Ba, ngayon ko lang ho nalaman na gano'n na ako eh.
opo, pero si Ma'am Doreen po ay nasaan po bang bansa?
Araw-araw araw-araw ba kami nagkakapong ito.
Nandito lang rin ho ba siya?
Oo.
Ah, nandito lang rin.
Oo.
So magkasama kayo.
Oo.
O, pinasurpresa kanya.
Oo, hindi ba nakalain na ganito eh.
Opo. So dito din siya nakatira.
Oo.
Siya po ay nasa trabaho.
Oo.
Ayun. So syempre, gusto niyang maging espesyal ang araw na to para sa inyo. So si Ma'am Doreen po ay dito lang din siya sa Batangas.
Opo.
Hindi po siya OFW.
Hindi po.
Oo, ayan. Kadalasan na sinosorpresa namin ay mga anak ng OFW.
<chuckles>
Pero kayo kahit nandito lang siya, gusto niyang maranasan niyo to. Kaya nanay, ang inyong Mr.
Sabi ko.
Eto katabi niyo, birthday niya. Ano hong mga mensahe niyo sa inyong asawa? Ano hong birthday wish mo? Message niyo para sa kanya? Sige po.
Wala akong masasabi kundi alagaan ang sarili. Sana, eh, maging malusog at magkasama pa kami ng mahabang buhay. Para sa aming mga anak at para sa aming mga apo.
Wow. Ano hong gusto niyo ipagpasalamat sa inyo? Ano hong tawagan niyo sa isa't isa pag naglalambingan?
<laughs>
Ano po? May tawagan ho kayo? Darling ba?
Hindi, tatay inay lang ho.
Anong tawagan? Pag naglalambingan po?
Ay, <chuckles> wala na ho.
Pareho lang. Tatay. Oh.
<laughs>
Anong mensahe niyo kay tatay? Tingnan niyo siya. Tatay, tingnan niyo siya. Ayan. Anong gusto niyo ipagpasalamat sa kanya?
Eh, di salamat sa lahat ng mga bagay na mga tulong niya sa akin para mapalaki namin ang aming mga anak ng maayos. At sa pagtitiyaga niya sa mga bata. Dahil ako po ay working mother din dati, ako ay retired teacher. Kaya yung pong dalawa kong anak na yan, eh, hindi ko masyadong na ano, oo.
Nabantayan. Kayo po yung retired. Habang kayo po yung nagtatrabaho, si tatay po ang nag-aalaga sa kanila.
Hindi, may oo, 'di kasama sa pagbabantay at may nag-aalaga naman pagka meron.
Wow. Nanay, ano ho yung mga katangian ni tatay ang nagustuhan mo sa kanya nung araw
<clears throat> <chuckles> Diyos ko
<laughs>
hanggang ngayon?
hindi pag wag na, nakalimutan ko na.
Opo. Alalahanin natin. Opo, ano po kaya?
<clears throat> Eh, di yun, responsableng magulang, mabait, masipag, yun, wala.
Tingnan niyo si tatay nang maalala niyo. Wow. Ano hong pangako niyo sa isa't isa? Pangako niyo sa kanya?
Ay di, patuloy na magiging mabuti sa bawat isa, mm.
Ayun, sa patuloy na magiging mabuti.
Mm.
Ayun. Meron pa ho kayong pangako sa kanya?
Ayun. At syempre, may regalo daw po kayong ibibigay. Ibigay niyo na po. Hawakan ko ho muna.
Wala akong regalo.
Ang regalo ng pagmamahal, akap at halik, hug and kiss.
<laughs>
Sige po. Ayun, tas kiss po.
Oh, yan.
Dito po, sa lips.
<laughs>
Sige na. <laughs> Ay, si Madam. Kayo po, manugang. Teka na. Sino po sa inyo ang gusto magbigay ng pagbati?
Mainit.
Kapatid niyo ba? Kayo ho, meron ba gusto magbigay ng pagbati?
Wala, oh.
Wala na?
Walang kapatid. Ang kapatid dyan ay hindi dito.
Sa inyo dyan, meron? Wala na. O, sige po, dito na lang kayo. Kakanta na lang tayo ng happy birthday. Dito na ho kayo. Let's sing happy birthday!
Katamato ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay na yan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog, maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday! Ayun, syempre, may pinadala ring cake para makapag-wish si tatay. Ayun, tatay, ngayon pong kaarawan niyo, ano pong mahihiling niyo pa para sa inyong buhay?
Sana'y humaba pang buhay at para matulungan ko ang aking mga apo, ang aking mga anak, at aking mahal na asawa.
Ayun. Para sa inyong sarili, may mahihiling pa ho kayo?
Wala akong makukuha ko nga lamang, mahilig ko lang sa sarili, bigyan ako mahabang buhay at para di maalagaan ko at mapangalagaan ang aking asawa at aking mga anak at apo.
Wow. Napakabait naman ni tatay. Ayan. Sige po, in the count of 3. 1, 2, 3, happy birthday! Ayan, tatay, kamusta ang pakiramdam? Hawakan niyo ang inyong plake.
Ay, salamat po.
Kamusta ang pakiramdam niyo na nasorpresa?
Ay maligaya po.
Ay, kanina, nung sinabi na may dumating na cellphone, na babayaran niyo ng 10,000.
Wala naman, iniisip ko, babayaran ko, kaya lang, itatanong ko muna sa inyo po, sabi ko, hindi kumuha ng ganyan, di ko man ho alam yun.
Opo. Opo, tama. So, napakaganda ng naging reaction.
Ah, ah.
At nung nakita niyo, naiyak na talaga kayo. Pero hindi niyo pa alam kung kanino galing.
Oo.
Pero habang tinitingnan niyo, may pumasok ko ba sa isip niyo kung sino ang gagawa nito sa inyo? Naisip niyo ba na galing ito sa inyong mga anak?
Ay di, nais ko lang pag galing 'to sa iyong anak na babae.
Ayun.
Sa akin isa lang.
So, at bakit po kayo naiyak nung nakita niyo to?
Siyempre masaya dahil sa sorpresa pala ko na anak.
Masaya. Opo. Ayun.
Pero sabi ko sa kanya, huwag nang gagastos ng maano, kaya ako'y mas mahalaga ang Isang bagay sa atin, hindi na kailangan ng
Opo. Ayan. So, para sa kanya, syempre, pinaglaanan niya kayo ng panahon at syempre, pasasalamat para sa inyo.
oo. Oo.
So, muli po, happy, happy birthday at congratulations!
Oo.
Ayan. Once again, mga ka-surprise buddies, samahan niyo ako, batiin natin ang happy birthday.
Ah.
Congratulate natin ang ating Best Father Awardee, si Mr. Juanito Laroza. Happy birthday! Ayan, sana po yung wish nyo ay matupad.
Thank you, thank you very much.
Ah, tatay, artista ka na rin. Lalabas kayo sa aming Facebook page at sa YouTube channel, sa ShopBest My Best Shoppers. Artista ka na.
<laughs>
Mapapanood nyo ang video nyo na to. At maraming makakapanood dahil more than 1.1 million followers na tayo sa Facebook. Thank you sa lahat ng mga followers at subscribers sa YouTube. Ako si Aldrian Humirang at once again, naririto tayo sa bayan ng San Jose, Batangas. At muli, shout out sa sponsor ng sorpresang ito na kahit nandito lang rin sa Pilipinas, syempre si Ma'am Doreen Mendoza at si Sir John Lee? Si Sir John Lee La Rosa. Thank you very much. Good job po sa inyong dalawang magkapatid. So galing po ito sa kanilang dalawang magkapatid. So muli, para sa kanila, kayo'y best father.
Nga po. Opo.
Congratulations! Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo.
Bye-bye. <laughs>
Bye-bye!
Thank you very much.
Bye-bye!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.